Yan, magandang umaga na muli sa inyo mga bro. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan. May huli siguro ito si ano doon, oh, balik ngayon eh. At nakapag-area na nga uli ng lambat. Sa lambat uli ngayon sumubok. Yan. Yun ang aking buya. Yan. Dito na uli ako sa may tagiliran ng barko Maria. Yan. Dalawang lambat nga pala mga bro, aking inariya ngayon. <clears throat> Shout out nga pala kay Padi diyan sa ano, sa may iba Bisaya. Yan.
Bali na tagbandaran. Tuguegarao.
Yan, Tuguegarao. Yan. Shout out sa iyo Padi dyan. Ingat ka palagi.
Kasama niya. Mga kasama ni Patricia.
Yan. At sa mga tropa dyan ni Padi. Yan, shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Brother Jimbo TV. Yan. Ingat kayo dyan mga bro. Sa Burias. Yan. Yan. Buhay pa ang ilaw ng mga barko mga bro. Yeah. Di na lang nakapag video sa pag-ariya ng lambat at madilim naman kanina mga bro. Wala akong ilaw na maliwanag. Ito lang ang gamit ko. Flashlight. Lapit na matapos mga bro ang barko sa pagdidiskarga dito. Pataas na ang gantaw niya. Labas na ang ilisi. Yeah. Labas na ang ilisi at timon. Yun mga bro, yung ilisi at timon. <clears throat> Abang na lang mga bro sa aking paghihila ng lambat. Yan mga bro, at maghihila na. Idikit mo.
Wala pang nagpapakilala. Mga bro, pakilala, bagong bangka. Dagdag kayo, dagdag. Yeah. Sige, ano mo na. Ayan mga bro. Tapos na kami din sa isa. Wala, ilang piraso. Ilang piraso. Mga bro, pupunta lang yung isang lambat. Yeah, bro. Ito na yung isang lambat na inariya. Hila na rin. Sige, ano? Ha? Hintay.
Bah, wala na. Tay, tay, tay. Ah. Ay, mga bro, abang na lang sa aming pagdoong. Ayan mga bro, nakadoong na nga at magtataas lang kami ng bangka. Ayan mga bro, nakapagtaas na nga ng bangka at magdidiskarga lang ng lambat. Oh. Mahina ang laban. Ha? Nawala na uli ang isda.
Mahina din na pala.
Ha. Kumikot na. Ay, tanggal.
Hindi, konti pa pala, tanggal na.
Oh. <clears throat>
Dalawa lang huli niya. Dalawa lang ang kanyang huli.
Hindi man lang dinamihan na rin anong ari.
Hindi mo na nadagdagan yung alumahan. Kahapon ilang piraso alumahan huli, ngayon naman wala. Wala lang. Ah, talagang ganyan ang buhay. Minsan ay meron. Ito. Yan. Karkarin mo pa para malaman kung saan aatras. Paatras. Yan. Karkar! Yun.
Yan, tapos na ulit mga bro. Mahina ang laban. Gamay lang ang huli. Ha? Ayan, lagi ng huli mga bro. Nakakalahating kilo naman siguro. Ah, wala tayong magawa. Yun lang ang biyaya. Ah. Yeah. Ang sagwan baka mahulog ha. Yeah, mga bro. Ang lagayan ng isda, plastic na. Hindi na balde. Ah. Yeah. Uwi muna at makapagkape. Yeah, mga bro, nandito na sa bahay, nakarating na. Papainit lang ng kape. Oh. Yeah, mga bro. Sampol.
Kulang isang guhit sa isang kilo.
Yeah. Ma.
Aga mo naligo, lala.
Yeah. Iharap mga din eh kung nakailan yan.
Wala pa isang guhit. Ano?
Yeah. Kulang mga bro sa isang guhit, sa isang kilo.
Kulang.
Yung huli namin sa lambat na dalawang lambat pa yun mga bro.
Dalawang lambat eh.
<laughs> Yung aming inariya ngayon, wala pa isang kilo.
Ang isang lambat, dalawang piraso.
Yan mga bro. Kape muna tayo. Yan. Mapagkape muna. Lumaot kami alas 3:30. Ngayon lang dumuong. Kape lang huli mga bro. Yan, sige mga bro. At shout out nga pala kay,
Edwin Honrobia.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
John Oraga.
yan, shout out po at shout out din kay,
Ed Joseph Mendahaw.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay,
Marjon Ramos.
yan, shout out po at shout out din kay,
Noel Galarosa.
yan, shout out po sa inyo, ingat po kayo palagi at shout out din kay, yan, shout out po at shout out din kay,
Albert Aquino. Mr. Techno 1986.
yan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi at shout out din kay,
Kauragon TV Official from Kuget, Balatan, Camarines Sur.
yan, shout out po sa inyo at shout out po sa mga taga-Kugit. Yan, ingat kayo palagi dyan at shout out din kay,
Albert Roberto Sanchez.
yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay,
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay,
Rapi Galanto.
Yan, shout out po at shout out din kay
Unika Iha.
Yan, shout out po at ingat po kayo palagi. At shout out din kay
Saniboy Trinidad from Cagayan Valley.
Yan, shout out po at shout out po sa mga taga Cagayan. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Cesar Samar.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Bartolome Grutas from Montalban, Rizal.
Yan, shout out po at shout out din po sa mga taga Rizal. Ingat kayo din. At shout out din kay Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay
Dong Vlogs. Florin Binigas.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Leo Andre Garcia from Australia.
Yan, shout out po at shout out po sa mga kababayan kong nariyan sa Australia. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Veronica Macmac from San Vicente.
Yan, shout out po sa inyo at ingat din po kayo. At shout out din kay
MCG TV Vlog.
Yan, shout out po at shout out din kay
Buhay Dagat Vlog.
Yan, shout out sa inyo bro. Ay, ingat kayo sa paghanap buhay din sa dagat. Yan, shout out din kay Yan, shout out po at shout out din sa mga lahat na driver.
Truck Driver.
Ingat kayo sa paglalakbay sa kalsada palagi sa araw-araw. At shout out din kay
Tribong Native Vlog.
Yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Eric Sumido Vlogs.
Yan, shout out din sa inyo at shout out din kay
Boy Malasugi Official TV.
Yan, shout out din po at shout out din kay
El Manoy Oscar White Official.
Yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi at shout out din kay
Marlon Balukan from San Miguel, Bauan, Batangas.
Yan, shout out nga pala shout out din kay Balukan yan. Ingat kayo palagi. Yan. At shout out din kay
Chare Fishing Mania.
Yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay
Ako Bisaya Vlog.
Yan, shout out po at shout out po sa lahat ng mga Bisaya. Yan, ingat kayo palagi. At shout out din kay
Emmanuel Abuel from Quezon Province.
Yan, shout out din po at shout out din kay Yan, shout out po at sige po at shout out din nga pala sa mga OFW na nasa iba't iba-ibang bansa.
Well Aquino.
Ingat po kayo palagi sa inyong pag-aanap at pagtrabaho dyan. Ingat kayo palagi at shout out din nga pala sa mga tumatapos po ng aking ads. Saan man kayo sulok na ating daigdig, ingat kayo palagi sa inyong paghanap buhay saan man kayo naroon. At shout out din no, sa mga sulit yung tagapanood. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi. At sa mga nakapag-subscribe po sa akin, maraming salamat po sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng ating mundo, ingat kayo palagi. Sige, sige po, Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat muli. Okay, alright.